Come on. Yeah.
Ay, dura.
Asa pa na?
Ara.
Hello guys, meron tayong trap guys. Ito ang gagamitin natin pamain, itong buto ng kalabasa. Ito kasi ang paborito nilang kakainin. Ito guys ang gagamitin nating trap. Mayroon tayong link sa description kung saan ko ito nabili. Pwede nyong i-click kung gusto nyo ring bumili ng ganitong trap. Ayan guys, may lagyan natin ng pamain sa gitna. Testing natin. Ayan, napakalakas ang pag-clip niya guys. So lagyan natin siya ng pamain sa gitna, tapos ilagay natin sa mga sulok ng ating bahay kung saan doon dumadaan yung mga daga. Ngayon guys ay ilalagay na natin sa mga sulok na ating bahay kung saan laging dumadaan yung mga daga.
Maglalagay din tayo dito sa ating stock room guys, kasi kadalasan dito namamahay yung mga daga. Ayan guys, meron na tayong 6 na trap na nailagay sa iba't ibang sulok ng ating bahay. Abangan na lang natin mamaya guys.
A few moments later.
Nadis kilid oh. Dadako. Tang dia. Tara. Ag dia. Ito sa kwarto. Ito. Ito, duha ka buok nakuha. Ayan guys, yung isang trap, dalawa yung nahuli. Terus banggira aja. Pila ka buok? 7. Ayan guys, nakahuli tayo ng 7 daga sa 6 na nilagay nating traps.